Hello guys, good morning. Ayan, ay good afternoon pala yan. So, ayan yung aking trabaho. <laughs> Ayan yung trabaho ko. Ayan oh. Ang dami, maglalaba ako. Ito yung aking trabaho. Ayan, sa kusina, ang kalat. <laughs> Ayan oh. Ayan yung trabaho ko sa hapon guys. Medyo makalat lang na. Hello, ayan so. Maglalaba. Lalagay ng labahan. <laughs> Yan yung aking ginagawa sa hapon. Pag walang mga amo ko, pagdating ko, ayan, laba agad. Pero pag nandyan sila, sila maglalaba. Ay, nako, wilay, walang magawa. <laughs> Ayan. <laughs> Voice over, voice over na muna tayo ngayon. Wala akong boses dyan kasi maingay yung aking mga alaga niyan eh. <laughs> Ay, ayan. Lagay mo na pagdating ng trabaho, ayan, maglalaba agad. Tapos, mag, ano, uh, mag-tidy up kasi, yun nga, yun yung ginagawa ko. Ayan, ayos na. <laughs> Tapos, kumain ang bruha, ayan, oh. Kain muna kasi siyempre, bago magtrabaho ay kumain. Bumili pala ako niya ng pagkain sa baba. Nag-chicken teriyaki. Ayan, busog na. At ako'y mag-ano na naman, maghuhugas. Madaming ano, uh, hugasin. Lalagay ko lang sa ano, washing machine. Kasi pagka ganyan, uh, washing lang. Hindi ko pala na ano, yan, busy ang ano, ang muchacha. Busy si Inday. Ano, lagay ng mga baso, plato, ayan. Tapos, ang tawag nito. O, tapos ko niyan maghugas, ay syempre, yung ibang, ay, banlawan pala po yung iba, binanlawan. <laughs> Yan, pero yung iba na hindi kasya sa ano, yung iba na hindi kasya sa washing machine, ay syempre hinugasan ko sa kamay. Ayan. Hugas, lagay sa washing machine ng mga hugasin para mabilis, no? Washing lang yan. Yung washing machine sa mga hugasin. Pero siyempre, kailangan punuin muna bago i-start yung machine. Pero yung iba, hugasan ko na sa kamay kasi siyempre, Ay, hugasan pala yung mga hindi bang kasya. Pero pag kasya lahat ay todo na yan. Wala nang hugas sa kamay. Tapos, ayan, masyadong makalat pag sila lang. Lalagay lang nila yan ganyan sa ano, sa misa-misa hindi nila kinukuha. Ganyan yung mga kabataan. Pero pag nandyan yung mga amo ko, yan sa lababo lahat. Ngayon kasi hindi, wala na kasi akong ano, hindi ko na susunduin yung mga bata, hindi ko na hatid, hindi na ako natutulog sa kanila. Kaya, ayan, ano na yung mga amo ko. Hindi na nila hinuhugasan yung kanilang pinagkakainan. Pero okay lang din sa akin. Para ano, may, may gagawin ako, may trabaho. Kasi pag hugasan nila, ayan, ayan na yung machine, oh. Ayan, di pa gaano puno, pero siyempre start ko yan. Um, puno din naman pala. Pero start ko, yan yung ano, gagamitin ko. Para pinakita pala yung likod na malapad. <laughs> Ang lapad na ng likod, guys. Nilalagyan na ng sabon at i-close at i-start ko na yan. Hayaan ko na. Okay, tapos dalawa na natapos na paglagay na na sa labahan at saka yung washing machine ngayon, mag ano na naman, mag-tidy up sa kanilang mga kwarto. Ayan, nakapaghugas na. O, tingnan mo yung kwarto, guys.
Oh, tingnan nyo guys.
O, kalat.
Oh, gaano kakalat ang aking mga alaga. Malalaki na mga dalaga na pero makakalat sila.
<laughs> Ang kalat, ang kalat.
Lalo na pag ulan, ang magulang nila.
Oh.
Ayan.
O, ayan.
So, ayusin ko na. Doon siguro natulog ang isa sa kabilang kwarto.
Pag winter, walang ibang video.
Dahil maayos yung kanyang higaan. Itong bunso ang hindi babae.
Ganito lang muna.
Natulog dito is yung So, ito yung ating ayusin.
Ayan, kalat. So, ayusin muna natin.
Kasi naayos ko na yung sa mag-asawa, sa aking among lalaki at babae.
Ayan yung before. Gaya ng aking kusina.
So, tingnan natin yung kwarto ng alaga kong lalaki.
Mamaya makita na yung after.
Siya yung panganay. Ito yung dalawang babae nito guys.
Char, sana all.
Yan, gusto ko rin yung double deck nila.
Natulog kasi yung isang babae doon sa nanay niya.
Maganda. Ayan, ganyan sila.
Ayan.
Pagdating ng school, yan, lagay ng mga gamit dyan.
Kaya yung isa lang dyan ang ayusin natin.
Yung hubad-hubad nilang mga damit. Ayan, oh. Tingnan mo yung sapatos.
Oh, tingnan mo, sapatos dito, sapatos doon.
Nagkalat. <laughs> Pero siyempre, dahil nga may helper sila, kaya siguro, bahala na ganun.
Tingnan mo, kalat yung bag. So, yan yung entrance, yan yung hallway.
<clears throat> Ayan, ito yung C R.
C R, o, tingnan mo, C R, oh. Hmm. Kalat.
At,
Tapos yung kwarto ng lalaki, oh, ayan.
Kalat din. Pero mas makalat yung sa mga babae.
Kalat guys, kalat. Saan kaya yung aking alaga baka umalis?
Ito yung kwarto ng aking lalaking alaga, pero binata na.
Kasi ano yun eh, player na handball. Pati sa Barcelona team yan yung aking alaga.
Oh, yan, si Bruno.
Hindi nila alam yung nag-video. Ayan siya.
Yan yung player yan ng handball.
Binata na yan, oh, di ba? Binata na yan, magaling maglaro yan. Maraming trophy yan, oh.
Yan yung mga trophies niya.
Oh, siya.
Ito yung ano niya.
Gwapo, oh.
Yan siya. Oo, oh, oh, diba? Gwapo. Gwapo na aking alaga. Hmm, dumating yung isa, nandyan sa kanyang kwarto. Oh, tingnan mo, malinis na, pero maya-maya niya, para na naman niyang ano, nilalamutak. Oh, malinis na. Kaya dumating yung isa. Tapos yung sa lalaki, oh, malinis na rin. Ah, diba? Kanina parang ano, sobrang kalat. Pero ayan, maayos na, maayos na. Maayos na, maayos na. Oh, yung kusina ko rin kanina na masyadong makalat. Tingnan nyo guys. Ah, malinis na din. Oh, diba? Sana all. Man, malinis na yan before. Yan yung after. Oh, linis. Malinis na siya. Oh. Tingnan mo. Oh, malinis na siya. Oh, diba? <laughs> Ah, at saka yan, gagawin ko dahil ano, mag, ayan, luluto ako ng hapunan. Ang gagawin ko lang dyan is mag boiled ng patatas at saka beans. Yan lang yung pagkain nila. Ibo-boiled ko, tapos imamash ko, tapos lalagay ko lang sa plato nila at sila na mamaya mag-iinit. Magluluto na lang sila ng burger. Yan yung pares nila dyan sa gulay. Burger. Yan lang. Tuwing Martes yan guys, ang ginagawa ko. Martes, nag-ano, boboiled ako ng patatas at saka beans. Yan lagi. Minsan sasabihin ng alaga ko, yan na naman, gulay. <laughs> Nagrereklamo na sila. Wala magagawa. Yan yung utos ng kanilang nanay. Tapos burger. So, ayan. Eh, <laughs> nag, nag-ano na ako, nag, tawag niya, nag, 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 naglalaga. Yan ang ginagawa ko sa lagi pag wala ang aking amo. Magluluto ng kanilang hapunan after ko maglinis. Pero madali lang naman. Minsan piprito ko lang ng manok. Tapos ilalagay ko lang dyan sila ng kakain pag ano, Oras na ng kainan nila. Tapos ako layas na. Dati natutulog ako pero ngayon hindi na. Natutulog ako dyan sa kanila. Pero ngayon hindi na. Malalaki na mga bata. O, hindi na, hindi na, iso, hindi na sunduin, hindi na, pwede na silang hindi sasamahan. Ha, mar- marunong na sila. Kaya bawas trabaho, kaya dagdag ang trabaho sa bahay. Ayan, kaya okay lang din. Upat na oras ang trabaho ko dyan sa kanila. Magaan lang din naman ang trabaho ko, pero hindi mataas ang sweldo, pero okay lang. Mababait naman ang aking mga amo. At hindi rin sila, ano, hindi rin nakakapagod masyado ang aking trabaho. Kaya yan, sa umaga, maano lang, yung ano, basura, pag Lunes madami. Pero okay lang din, okay pa rin. Ayos lang din, gihapon, agoy. So ayan, ang ginagawa ko sa beans, ayan, gupit. Alisan ng ano sa dulo ng mga tawag niyan, tapos ikakat. Minsan kasi yung mga maliliit na beans yan, yung minsan yung mga malalapad. Ayan. Putol-putol lang, putol-putol ng mga beans. Tapos yun lang. Pagkatapos lalagay din gaya ng ano, isasabay dun sa patatas. Ganyan lang ginagawa ko guys. Madali lang. Diba hindi na gamit ang kutsilyo kundi gunting lang, mas mabilis. Okay. Ayan. So, um, madali lang no, gunting ang gamit. Hindi na kailangan ng mga kutsilyo dyan. Yan, pang ano din naman siya, pang gupit sa kusina yung ano. Saka dyan lang, dito ako, dito lang sa Espanya yan, mga <laughs> ganyan. Sa ibang lugar wala, hindi ko nakikita gumamit ng ganyan. Pero dito sa Espanya, gamit na gamit ang gunting. Ganyan lang pala, hindi mabilis. Saka matalas din naman ang mga gunting. Mabilis gunting lang gamit. Kaya, yan. Ay, antok pa ako. Aga pa kasi dito. Yan. Voice over na lang tayo. Wala ko ibang video eh. Buti meron ako na video ganyan. Nakatago sa aking cellphone. Yan, ginagawa ko tuwing Martes guys. Sa aking trabaho sa hapon. Yan. So kanina kita nyo naman pagdating ko, agoy, ang kalat. Ganyan lagi sa bahay nila. Pero pagka nandyan mga amo ko, hindi ganon. So ayan, dahil gabi na, dahil apat na oras lang trabaho ko, pauwi na ako.
Hey guys, mauli na ko. Human ng trabaho. So,
Uwi na, papunta na at malamig na dito sa Barcelona.
Hola. Ay.
Yan, ngumiti ako dahil nag, ano, see you dun, ayun sa portero tagabantay.
Yan. Human ang trabaho guys.
Ayan yung aming labas.
So, uli na ko.
Bye-bye na ako at see you sa aking video ulit guys. Thank you so much for always watching my videos.
Hello guys. Ako'y pauwi na. Dahil gabi na, tapos ang trabaho.
See you ulit. Ano naman kaya ating gagawin sa susunod?
So, ayan, ako'y naglalakad na pauwi.
Late na nga ako nakagawa nito eh. So, ayan, papunta na ako ng metro dyan, pauwi.
Ako'y apat na oras lang naman sa akin trabaho at ito nga, naglalakad na ako sa pauwi na ako sa aming bahay.
Malapit lang din naman, mga five minutes walk. Nandyan ako sa aking sakayan. Papunta sa baba.
So guys, hanggang dyan lang ang ating vlog for today.
Ayan, yung lagi ko nilalakaran. Pag naglalakad ako ng aso, iniikot ko lang yan dyan.
That's all.
Ayun, bakery.
We love you. God, I love, we love you.
Bumibili ako minsan dyan ng tinapay.
<laughs> I love you all.
Yan ang ingay, ang ingay.
God bless and thank you so much for always watching my videos.
Ang <laughs> ano ko naglakad, parang nag-I no?
Please subscribe kung di ka pa nakasubscribe and click the notification bell, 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 <laughs> bell, sa mukha, oy.
Parang nag-I yung aking video guys. So, ayan. Ayan, papunta pababa sa ano, dahil uuwi na.
Notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong up upload.
Ayan, so um, hanggang dito na lang tayo. God bless us all.
Yeah. Thank you so much. God bless us all.
Salamat sa iyong laging pagsuporta.
I love you guys. Bye, everyone.
Members and visitors.
And good night.
Chana all. God bless.